Hello po, magandang araw at welcome muli sa ating channel. At nais ko lang i-share sa inyo guys, ito po ang ating uh, female dep ed uniform. Ito po yung kanilang pang uh, Thursday. At nung huling upload natin ay nag-repair po tayo ng dep ed uniform na pang Monday. So kung napanood nyo yung pang Monday, ay yung pang Tuesday at Wednesday ay hindi ko na po uh, pinakita sa inyo kung paano i-repair kasi same lang naman ang procedure nun ng pag-repair noong ating pang Monday. So ito ay pinakita ko sa inyo ang pang Thursday dahil kakaiba po ang paraan ng pag-repair po nito. So samahan nyo ko guys sa ating gagawin sa pag-repair ng ating uh, female dep ed uniform na pang Thursday. Ayan, kung napansin nyo guys na yung ating side ay uh, maliit na lang yung allowance ng ating side. So mahirapan tayong uh, madagdagan yan ng at least one and a half or two inches dahil napakaliit na lang po ng allowance ng ating side. So lalo na kung wala tayong pangdagdag na tila na katulad ng tila ng ating uh, pang Thursday ay mahihirapan talaga tayo. So samahan nyo ko kung ano ay yung ating diskarte para malagyan natin ng dugtong yung ating side. So kung mapansin nyo guys, yung ating uh, uniform ay meron po yung piecing yan. So meron po siyang sobra na siguro makakakuha tayo dito ng mga one and a half or two inches. At uh, sukatin natin to kung ilan ang pwedeng maging lapad nito para pangdagdag natin sa ating side. Okay, yan, umabot po siya ng two inches. So pakain lang po tayo dyan ng one fourth one fourth. Ang matitira dyan ay one and a half. Yung side na yan. Yan. So pwede na po yan, pangdagdag natin, panglagay natin dito sa side. So kabilaan po naman yan. So yan na lang guys yung ating gagawin. At ikat natin yan para meron tayong pangdagdag sa ating side. Yan, wag lang nating isagad doon sa pinakagilid para uh, ma-overlock pa natin yung side na yan sa ating piecing. Yan, panglagay natin dyan. Ito naman. So wag niyong isagad sa dulo para meron tayong uh, mapag-overlockan sa ating piecing kasi kailangan po yung piecing na yan ay meron po yung overlock para hindi po yan magkaroon ng nisnis.
So yan, overlock natin to, to. At ito yung panglagay natin dyan. Ito, dito. So yan, at ito guys, yung gilid ay atin po yung kakalasin. Yan, bibiyakin natin yan parehas. At ito na yung ating uh, nabiyak. Yan, natanggal na po natin yung mga side niyan. So hindi ko na lang po pinakita sa inyo dahil napakatagal po ang pagkalas ng ating mga side. So ito po ay atin lamang paplantsahin. Yan. Basahin muna natin at bago natin plantsahin yung bawat side. Yan, at pagkatapos ng ating body ay plantsahin din natin ang ating uh, pangdugtong sa side. Yan, at ikakat po natin ang side na yan. So cut lang po natin siguro yan ng two inches. Kung ano yung pinakalapad niya ay sundan na lang po natin ang lapad ng ating side. Yan, i-straight lang po natin kasi naka liko-liko po siya. So ganyan. Okay, at yung dulo medyo patulis natin para po yan sa kanyang sleeve. So medyo patulis po kasi yung ating sa sleeve. Yan, at i-overlock po natin. Yan, ganyan. I-overlock din po natin yung ating side na yan. Paikot po ang, ang overlock niyan. So yan, na-overlock na po natin. Paikot po ang naging overlock ng ating pangdugtong sa side.
Yan. At unahin muna natin guys ang uh, pag ano nito ng ating ang ating sleeve. Yan. So seven inches ang lapad. So fourteen inches po ang bilog ng ating sleeve. Yan, atin munang sukatin para sigurado po tayo. Okay, ang tatahiin natin dito ay yun lang sa kanyang dulo. Yung dulo lang. Wag na, wag na nating iabot doon sa pinakadulo ng ating sleeve. Dulo lang po. Yan, ganyan. Dulo lang. Diyan lang po sa stripe. At same lang, same, same lang po doon sa kabila. Yan, yung kabila natin seven inches din. Sukatin natin para sure tayo. Yan, seven inches. Tapos, ang tatahiin natin ay mula sa, sa simula hanggang doon lang sa ating uh, stripe. Kasi sa dulo ng ating stripe ay magdudugtong tayo ng ating uh, pangtapal dyan. Okay, at uh, simulan natin sa baba. So ang ating pakain sa ating side ay one fourth lang. Yan, one fourth lang kasi maliit lang yung ating dugtong. Hindi gaanong malapad, kaya huwag niyong lakihan ang pakain sa dugtong sa ating side. one fourth lang po. Yan, pagdating dyan sa dulo ng armhole ay pa-slant na po. Eh, sa kabila naman ay simula ulit tayo sa baba. Kailangan natin sa baba magsimula para hindi po yan magkaroon ng twist. Kailangan po ay pantay po yan yung kanyang hagod sa magkabilaan. Yan, inuulit ko, one fourth lang po ang ating pakain dyan.
Okay. Same lang po yan sa kabilang side na ating gagawin. One fourth din po ang ating tahi dyan. At sana po ay makatulong sa inyo ang ating tutorial na ito kung paano mag repair. At kung wala po kayong tila na pwedeng pagdug-, pangdugtong sa side, so tingnan nyo yung ilalim ng ating piecings ng, ng inyong mga blouse. Kung baka meron tayong makuha na pangdugtong sa side, ay kuhain nyo po. At sure nyo lang na pag nag-cut po kayo sa inyong mga piecing sa ilalim ay uh, i-overlock nyo po yung uh, mga piecing na pinagkuhaan nyo ng uh, tila. So para hindi po magnisnis. So uh, nagpapasalamat pala ako sa ating mga uh, solid supporters, sa mga subscriber na hindi po nagsawa na sumuporta, yung mga hindi nag-skip ng ads. Thank you po sa inyo guys at pagpalain kayo ng mahal na Panginoon. Salamat sa patuloy na pag-support sa ating channel. At huwag niyo kalimutang uh, i-share ang ating mga video para kapulutan din po ng aral ng iba. So ayan po ang ating pagdugtong sa side. At itong, itong gilid yan, paplantsahin lang po natin yan para gumanda ang lapat niyan. Yan, yung dito naman, yung pinagtangkas-tanggalan natin ay ibalik lang natin sa dati. Yung lapad ng tahi ay ganun din sa original niya para hindi po yan ma, uh, halata. Okay. Ganun din ang ating gagawin doon sa kabila.
Ayan guys, malapit na tayong matapos. Linis lang natin. Yan. At yung dito naman sa kanyang uh, sleeve, yan, ay ibuka natin yan. Tapos paikutan natin ng tahi na one fourth para hindi po yan nakabukol. Kailangan po kasi naka-flat po yan. At paplantsahin din po natin yan para mawala yung bukol niya doon sa ating sleeve. Yan, linis lang natin. Oh, same lang ang gagawin natin doon sa kabilang sleeve. Yan, tapos na tayo guys. At ito yung ating side ay ipaplantsa na lang natin to. Okay, plantsahin natin. Yan, at ito po ay binasa ko na ang side nito guys. Na-sprayan ko na ito ng tubig at ito po ay atin na lang ipaplantsa.
At isama na rin natin to para walang kulubot. Okay, ito na yan guys, yung ating uh, naplansya. Yan, kung nakita nyo, maganda ang pagkagawa ng ating side. So, ganyan lang ang pag-repair po ng ating female dep ed uniform na pang Thursday. Kung wala pong uh, allowance ang ating side, ay gamitin nyo po ang piecing at malaking tulong po yan para sa ating uh, blouse. So hanggang sa muli guys, maraming salamat. God bless po sa inyo. Paalam.